Padadala ko kay attorney yan para sa'yo, ha?
Salamat kung ganun, Don Carlo. Pero, for warning lang. May mga ilang diaryong hindi natin hawak. Kailangan gawa natin to ng paraan.
Kung pwede, kausapin mo yung mga editor. Bayaran natin sila kahit magkano.
Gagawin ko, Don Carlo.
Hindi mo dapat ginawa yun eh. Kasalanan yun sa Diyos.
Alam kong kinahihiya mo na ako ngayon.
Ba't naman kita kahihiya? Swerte ko nga. Ikaw naging kuya ko eh.
Natatandaan mo ba nung mga bata pa tayo? Nung madalas kitang batukan at suntukin, lalong-lalo na pag umaatras ka sa away?
Paano naman? Bilin sa atin, Lola, huwag tayo makipag-away. Nabalin, tawagin kang duwag. Huwag lang yung manakit ka ng kapwa mo.
Hindi na uso ngayon ang kasabihang pag pinukul ka ng bato, pukulin mo ng tinapay. Sa panahon ngayon, pag pinukul ka ng bato, bala ay ganti mo.
Pero huwag mo pa rin kalilimutan na may Diyos pa rin tayo. At pananagutan pa rin natin lahat ng ginawa natin dito sa lupa pagharap natin sa Kanya.
Siguro. Pero nasa lupa pa tayong lahat. Kailangan natin lumaban. Kung hindi, patay ka na, tinatapakan ka pa. Dado, kailangan magpakatatag ka. Sa'yo lang makakasandal si Lola. Kailangan ka niya. Aalis na ako. Minamalas tayo eh. Palagay ko matagal tayo hindi magkikita.
Saan ka pupunta?
Hindi ko pa alam.
Sige, ingat.
Si Lola, huwag pababayaan si Lola. Ha? Ha? Pangako mo sa akin yan, ha? Ha?
Oo.
Si Lola.
Oo.
Ayuda! Sige! Doon!
Uy! Magtatago ka ba?
Lola Aning? Lola Aning? Lola Aning, si Dado ho?
Oh, eh, wala siya. O ano nga bang balita?
Pinaiikot ho kami ng editor ng diaryong pinuntahan namin. Pero sabi naman ho ni Robert may pag-asa pa sa iba. Sige ho, Lola Aning, alis na ako. Pakisabi na lang ho kay Dado.
Saan si Daniel?
Bakit? Anong kailangan mo sa akin, Apo?
Search the area.
Yes, sir.
Sparrow si Daniel.
Hindi NPA ang aking apo.
Ba't ganyan kayo mga militar? Ang bilis niyo magbintang na NPA ang isang tao. Pag mahirap, NPA. Pag may pinatay na militar, NPA. Kapag may ipinaglalaban, NPA pa rin.
Sino ka? Siguro sympathizer ka rin, no?
Hindi ako sympathizer at wala dito si Daniel.
Sir, wala siya rito.
Tayo na.
Bilis mo! Uy, bilis!
Lola Aning, kailangan malipat na natin na ibang lugar si Daniel. Delikado na siya doon.
Oo.
Lola Aning, anong nangyari?
Pati pulis, hinahanap si Daniel. Saan pa tatakbo apo ko?
Lola Aning, huwag kayo mag-alala. Tutulong kami.
Anong tulong ang mabibigay ng isang pa-intellectual na aktivistang tulad mo? Ang kailangan ni Daniel ay magtago at magpalamig. Mga hayop ang naghahanap sa kanya. At hindi tayo dapat makialam kung hindi pati tayo mapapahamak.
Hindi kami natatakot mapahamak, Malu. Ngayon kami kailangan ni Daniel.
Pwede ba? Huwag na kayong magtalong dalawa.
Lynette, ang tagal ni Robert ha. Nakaka-nervous tuloy. Last chance na natin to. Baka ma-reject na naman.
Maganda ito. Headline. Ilalabas namin to kagad. Total, marami na rin kayong tinatanggap ng mga death threats mula sa nilalabas namin. Maasahan mo to.
Tinalikuran kami ng maraming editor dahil dyan. Maraming salamat sa tulong at paniniwala nyo.
Mag-iingat ka.
Lynette, Lulu, Noel, sa wakas nadali rin natin.
Naku, salamat naman. Malaking tulong to para kay Daniel.
Sabi sa'yo, Noel, eh, meron pa tayong kakampi sa dyaryo.
Oh, tayo na.
Halika, ibalita natin sa kanila.
Tara.
Nabayaran na ba kayo ni Don Carlo?
Hindi nga eh. Dinoble cross pa kami. Daniel! Daniel! Si Bong ito.
Sheila.
Daniel.
Aray, may sugat ako eh.
Ay, nako. Napak mo talaga, Daniel. Eh, ba't ka pumayag na di ka bayaran ni Don Carlo?
Paano tayo ngayon?
Ano ka ba, Sheila? Pera lang bang kailangan mo sa akin?
Hindi naman sa ganun. Kaya lang, napapahamak na ang buhay mo. Hindi ka pa kikita ng pera.
Sheila, pinatawag kita rito dahil gusto kita makasama.
Hindi ka pwede magtagal dito sa Maynila, Daniel. Mahanap ka nila kung gusto mo. Dalhin na lang kita doon sa probinsya, doon sa mga kamag-anak ko. Mabuti pa. Akong bahala sa'yo.
Hindi, Sheila. Nagpapagaling lang ako ng sugat. Hinudas nila kami. Bubueltahan ko sila kahit nasa impyerno.
Talo tayo, Daniel. Alam natin ang lakas at puwersa ni Don Carlo, di ba? Wala siyang bagay na hindi kayang gawin.
Hindi nila ako kaya.
Okay. May kakilala akong pulis. Kakausapin ko siya para sa kanya tayo sumuko.
Tama si Bong, Daniel.
Hindi. Wala na akong tiwala sa mga pulis. Bayaran lang sila ni Don Carlo. Bong, bahala ka kung anong gusto mo gawin. Pero sigurado ako, patayan ang labanan.
Delikado tayo. Kailangan makuha natin ang ebidensya.
Hindi mo ba binayaran ng reporter na yan? Akala ko ba hawak natin ang mga kabrang mga diaryong yan? O baka naman binulsa mo pera? Ha? Santos, panibagong problema na naman ito. Kayo na bahala dyan.
Dado naman, ba't mo pinayagan umalis si Daniel? Hindi natin alam ngayon kung saan siya makikita. Dapat malaman to ni Robert.
Dado! Dado! Ba't mo pinayagan lumantad sa dyaryo si Daniel?
Hanapin pa natin si Robert.
Oy, miss, huwag kang bastos ah. Kinakausap ko si Dado. Dado, sino may pakana niyan?
Ako nagsuggest na may interview si Daniel. Kaibigan ko nagsulat niya, bakit?
Hindi mo ba alam na lalo siya mapapahamak dahil dyan?
Importanteng maibulgar ang mga ginagawa ni Don Carlo. Tutal, wala na rin naman tayo ibang magagawa eh. Hinahanap nila si Daniel. Mas mabibigyan siya ng proteksyon dahil lumabas na siya sa dyaryo.
Masyado ka na mabilib sa dyaryo eh. Paano si Lola Aning, si Dado? Paano ko sila naman pag-initan ngayon?
Si Daniel lang ang hinahanap nila.
<laughs> Yan ang akala mo, paano? Wala ka na kasing inisip kundi mga issue sa trolley. Basta makagawa lang kayo ng issue sa dyaryo, di bali nang may mapahamak na ibang tao.
Malu, sandali. Hindi totoo yan.
Dado naman eh, huwag mo na ipagtanggol to syota mo, aktivistang hilaw.
Teka, teka! Ano ba talaga pinagpuputok ng butsi mo, ha, Malu? Dahil ba may kursunada ka dito kay Dado at hindi mo makuha?
Hay! Pag nakukursandahan ko, nakukuha ko kahit naiharang pa yung katawan mo dyan.
Halika na.
Abot na abot namin ang lakad mo, Sheila. Kaya makipagtulungan ka na sa amin. Tama na ba ang 20 mil? O gusto mong habang panahon ka maging multo?
Oh, 5 gram. Kung kailangan pa, marami pa kami.
Ilan pa kayang pulis ang katulad niyo?
Hello.
Sargento Delgado?
Sino to?
Siguro hindi niyo na ako makikilala ngayon. Ako si Bong, yung dating Sputnik na tinulungan niyo.
Ano kailangan mo?
Eh, sir, kami ho yung umambos sa inyo sa restaurant eh.
Ha?
Sir, tulungan niyo ako. Gusto ko na hong sumuko eh.
Nasaan ka?
Diyan sa loob.
Diyan ba?
Oo.
Move!
Tay!
Dapat hindi na siya sumama. Delikado lang ang buhay niya.
Aling Rose! Aling Rose, si Lynette ho.
May pupuntahan daw reporter. Eh hanggang ngayon wala pa eh.
Ngayon ay mas naiintindihan ko na kung bakit maraming tao napipilitan mamundok. Para mabuhay ka sa mga panahong ito, ay kakapit ka talaga sa patalim. Pero di ba kung minsan, sa halip na nakakapit ka sa patalim, mas mabuting hawak mo mismo ang patalim.
Ito lang ho ang bangkay na dinala dito. Tingnan niyo kung kilala niyo.
Si Robert yung reporter.
Ang anak ko! Hindi pa ba nakikita ang anak ko?
Sorry, Mrs. Yan lang hong dinala dito.
Ikaw ang may kasalanan nito. Kung hindi dahil sa kapatid mong kriminal, hindi mangyayari ito. Sana inilayo ko si Lynette noon pa sa inyo.
Aling Rose, tama na ho. Walang kasalanan si Dado.
Aling Rose, mahal ko rin naman ho si Lynette. Kung ano man ang nararamdaman niyo, nararamdaman ko rin.
Sino kayo? Anong kailangan niyo sa apo ko? Siguro kayo pumatay kay Daniel, ano?
Mga kriminal kayo!
Jimbo, bakit pati matanda pinatay mo?
O ka ba? Kung hindi natin ubusin mga ugat nila, pati tayo mapapahamak.